Ito ang kwento ng pitong magkakapatid na sinuklian ng doble-dobleng sakit sa halip na pagmamahal. Isang umaga, ang pag-ibig ng kanilang ina, ang tanging liwanag nila, ay naglahong parang bula. Pinagpalit kami sa lalaking mayaman, may kaya, at may mas magandang buhay. Iiwan ng pitong paslit sa isang bahay na binalot ng katahimikan at tanong. Alam niyo ba kung anong pinakamasakit? Hindi ang pag-alis niya, kundi ang pagpili niya sa luho kaysa sa dugo. Pero ang tadhana, hindi pa tapos maglaro. Ang pangalan ko ay Julius, panganay. At ang bigat ng pamilya, unti-unting lumipat sa aking balikat, habang naghihintay kami sa ulam na hindi na matitikman kailanman. Si Itay, si Jaime, isang taon matapos kaming iwan ni Inay, ay nadurog. Ramdam namin ang pait niya. Ang bigat ng pagiging solong magulang sa pito. Ginawa niya ang lahat. Nagtrabaho sa bukid, sa konstruksyon. Pero ang totoo, hindi niya na kami kayang buhayin. Ang hirap ng buhay ay parang buhawi na humihigop sa aming pag-asa. Maraming gabi tubig lang ang aming hapunan. Siyam na gutom na tiyan ang kailangan niyang punan, at sa bawat singhal ng aming sikmura, nakikita ko ang pagkabigo sa kanyang mga mata. At doon, sa gitna ng kasalatan, isang hapon na may kakaibang dilim, naganap ang pangalawang pagtalikod. Hapong iyon ay lalang-alala ako dahil halos wala na kaming laman tiyan. Nagpaalam si tatay. "Julius, anak, hintayin mo ako. Bibili lang ako ng bigas sa kabilang baryo. Saglit lang, para may maisaing na tayo mamaya." Ang mga salitang iyon ay nakatatak pa rin sa aking isip. Parang isang sumpa. Hindi niya ako hinalikan, hindi niya ako niyakap. Tinignan niya lang ako ng matagal, parang nagpapaalam na alam niyang hindi niya dapat sabihin. Ngunit bata ako, nagtiwala ako. Hinihintay ko ang kanyang pagbabalik, kasama ang sako ng bigas na sagot sa aming gutom. Naghintay ako. Kinabukasan, wala. Nang sumunod, wala pa rin. Ang bigas na pangako ni tatay ay nauwi sa luhang asin. Hindi na siya bumalik. Hindi na siya nagpakita. Hindi na niya sinagot ang aming mga tanong. Ang sako ng bigas ay nauwi sa balita.
Isang kapitbahay ang nagkwento. Nalaman na lang naming sumama na pala siya sa ibang babae. Isang babaeng mas mahikaya, mas masarap magluto, mas maganda ang bahay. Mas pinili niya ang ginhawa ng isang babae kaysa sa responsibilidad ng pitong anak. Ang ama at ina namin, parehong pinili ang sarili nilang kaligayahan, parehong nagbaliwala sa obligasyong duguan. Walang galit, walang puot, mayroon lang matinding, nakakabinging katahimikan at desisyon. Sa edad na labindalawa, nagdesisyon ako. Hindi ako magiging biktima. Ang pito naming kapatid ang aking misyon, ang aking hukbo. Pinunasan ko ang mga luha. Ang bahay na walang magulang ay naging bahay na may pananagutan. Nagtinda ako ng gulay, nagpasa ng sako ng palay, nag-part-time sa car wash. Ang mga kapatid ko, naging tapat na kaagapay. Nagtapos sila, isa-isa. Nagtulungan kaming lahat. Ang pait ng kahapon ay pinalitan ng matamis na bunga ng pagod. Ang bawat diploma ay hindi lang tagumpay nila, kundi karma sa mga nag-iwan sa amin. Sabi nila, ang kasamaan ay may gantimpala. Pero naniniwala ako na ang kabutihan at pagpupursige mas may matinding kapangyarihan. At doon, nagsimulang umikot ang gulong ng tadhana, naghihintay sa perpektong pagkakataon para sa aming reveal. Isang araw, nasa binyag ako ng aking pamangkin, ang panganay ng bunso kong kapatid. May lumapit sa akin, isang matandang babae, umiiyak. "Julius, pakiusap, tulungan mo kami. Ang asawa ko may sakit at wala na kaming ipambili ng pagkain." Pagtingin ko sa likod niya, nakita ko si Jaime, ang aming tatay. Payat, putla, at may bitbit na supot na halos wala ng laman. Ang mayaman niyang asawa, iniwan din siya. Naubos ang pera, nauwi sa wala ang luho. Ang lalaking pumili ng bigas ng iba ay nagugutom ngayon at naghahanap ng bigas sa sarili niyang anak. At hindi lang doon natapos. Nabalitaan namin ang nangyari sa aming ina. Ang lalaking mayaman at may kaya, nakulong sa kasong pandaraya. At ang ina namin, nagtatrabaho bilang labandera, naghihirap at nangangailangan. Pareho silang bumalik sa simula, sa pinakaibaba, sa puntong hindi na sila kayang balikan ng luho na kanilang pinili. Ang dalawang taong pumiling iwan ng pitong buhay para sa kaginhawaan ay sinuklian ng doble-dobleng paghihirap.
Ang tadhana, hindi nagpapatawad sa mga nag-iwan ng obligasyon. Ang pinakamasakit na bahagi, hindi namin naramdaman ang galak sa kanilang pagbagsak. Hinarap ko si tatay. Walang galit, walang puot, tanging awa. Tay, ang bigas, matagal na naming binili. Ang pamilya, matagal na naming binuo. Wala kaming utang sa inyo. At kayo, wala na kaming obligasyon. Pero hindi kami masamang tao. Nagbigay ako ng pera hindi para bilhin ang kanyang pagmamahal, kundi para tuparin ang obligasyong hindi niya nagawa, ang maging tao. Hindi namin sila binalikan, pero hindi rin namin sila sinuklian ng kasamaan. Ang pitong magkakapatid ay nagtagumpay. May sarili na kaming negosyo, may pamilya at higit sa lahat, may respeto kami sa isa't isa. Ang kwento naming ito ay patunay na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa bigas na nabibili, kundi sa tibay ng pamilyang walang iwanan at sa responsibilidad na hindi pinagpapalit. Ang mga nag-iwan sa amin para sa panandaliang ginhawa ay walang nahanap kundi panandaliang kaligayahan. Sa huli, ang taong pinagpalit mo para sa luho ang siyang babalik at magiging tagasalba mo sa huli. Tandaan, ang tunay na value ay nasa dugo, hindi sa pera.